It's so tender.
Ano? Takaw mo? Sinong matakaw?
Ikaw.
Ikaw ang matakaw.
Wala pa akong breakfast.
Ang takaw nito, oh. Gra
No breakfast, no lunch.
Grabe, sobrang takaw.
Mm.
Kon- Naglakad lang ng konti, nagtrabaho lang ng konti, napagod.
Uy, four A M gising na ako.
Yeah? O ano, masarap ba?
Ang sarap.
Ako, tikman ko yung sa akin. Oh, tikman ko naman yung sa akin.
Mm.
Kung masarap yung kuha ko. Dude, oh, ang lambot, no? Oh my God, ang lambot ng ano nila, ma- manok nila.
Ano ba yan? Pressure cooker?
Ang lambot ng manok nila, yun, oh. What the hell?
Nagaan sa bones na.
Yeah, what the hell? Ano? Oh my God, ang lambot. Ang lambot niya, man. Gusto gusto ko yung ano, yung malutong. Yung,
Mm. Ayos eh.
oh my God. Very good.